Ismael! What time cargo come? Sakam, sakam. Sakam A G cargo. Dumating na ito?
Ayun po. Ayun, pick up po. Naghihintay. Kanina pa po kasi.
Eh kasi dito pala sa pintuan na to dumating eh. Eh doon ako naghahanap sa kabilang pintuan. Nasaan na siya? Dala ng cargo nasaan?
Ayun po.
Ito?
Opo.
Okay.
A few moments later.
Yan, ang alaga ng boss ko. Madela! Nako, nakakatakot. Madela! Ikaw na nga binibisita, ikaw pagalit. Kailan ba laya mo? Ano ba naging pagkakasala mo? Madela! Choo! Sabagay, maganda naman yung kulungan mo, oh. Tingnan natin yung kulungan. Ah! Where? Oh, ngayon, umalis na ako, tinatawag mo ako. Kanina, kinakausap kita, ayaw mong sumagot. Jer! Come! Uh, come, go inside. Let's go inside. Go! Go talaga, ah. Where have you been? Go inside quickly. Go, go, go. Come, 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 come. Ay, naku. Go talaga. Ah. Go inside. Come. Inside. Inside, quickly. Quickly. Go there. Go on.
Ayan ate, jacket.
Yeah, yes.
Shukran. Wow.
This one I use.
You istri ate Ana?
Eh, I use already, Hadi.
Wow.
Try, try, try. Baden inti mapi, mapi har in, mapi barid inti.
Wow, ate is very perfect.
Yala, yala. Are you happy?
Very happy, guys. This is my sister. Is give me. It's very nice jacket too. Wow, Muhammad is sexy.
Imagine on. <laughs>
A few hours later.
Oh. Ngayong araw na to, medyo malungkot ako. Talagang malungkot ako. Kagaling ko lang sa labas. Oh, Diyos ko. Ang init na malamig. Hindi mo maintindihan. So, ngayong araw na to, mm, malungkot ako. Sa totoo lang. Kasi, tinubuan ako ng tigyawat dito at saka dito. Pag inalis ko tong mask ko, makikita niyo yung tigyawat ko. Kaya nakakainis. So, hindi ko na muna tatanggalin yung mask ko. Kasi, yung tigyawat ko ang pangit, ang bilog dito, dito, at saka dito, sa sentro dito. Nakakainis. So, ngayon, ah, pupunta ako doon kasi may online meeting ngayon sa class ng ah, apo ng boss ko. Ginaguide ko sila sa mga online class nila. So, araw-araw yon yun ang isa sa mga trabaho ko dito, running errands, tapos mga online na mga bata. So, ngayon, meron mga meeting yung mga parents. Ah, so, um, aatinan ko yon. So, punta na tayo doon.
Uh, she's beginning to decompose numbers to five. Uh, we would like her to continue to practice on that and to start decomposing numbers to ten. Uh, and to
Diyos me, ang tagal ng mga pasahero ko. Nasaan na kaya yun? Di pa dumating. Ay, gawin natin yung, parang, gawin natin yung parang nasa airport. Yung kunwari nasa airport ka. Ting tong. Ladies and gentlemen, calling all the passengers of the flight G M C in destination of grocery. Boarding will start at gate fifteen. Oh, by the way, don't be late, cause we will not wait for your sorry ass. <laughs> Ay, nako. Ganyan talaga kapag ka hindi mo na alam ang gagawin mo habang naghihintay ka. <laughs>
Few hours later.
Yan eh.
Main banalit?
Sida, sida.
Ako. Hai, kabir.
Hmm.
Alas baat cubic. Kayak tani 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 tani
Hindi siya matrus.
Tadi tuh tadi segir.
Small.
Oh, tani. Hai Muhammad Hadi Cukup kidik Muhammad Istri.
Mapi Muhammad isteri, ana isteri.
Oh.
Muhammad Kalam, ana choose hadi. Before hadi mapi rin.
Welcome kita
Mapi, touch your eyes. Mapi, touch your eyes.
Idhar, idhar macaroni pura.
Alas? Sida, sida. Mini, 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 mini. Mini, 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 wiper ako, mina.
When?
Mina, basta mini.
Mafi ini.
Mini, enter. Mapi, ana, chup wiper, mina. Ha, mais ma inti. Buy one, take one.
Mafi. When wiper?
Minak, minak. Yala. Ro, right. Yasar, yasar. Yasar, yasar.
Hi, yes, sir.
Aywa. Sida, sida, sida. Ako. Hi, wiper, sa?
Ayo. When? Mafi wiper.
Inti mapi, hadi mapi wiper. Minak.
Go, cycle. Sabur.
Hadi wiper rin.
Hi. Sabur atau ini arti. Sabun kuai. Ate, arti, arti, you know, arti.
Sawi.
Try.
Ay, okay.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sino ay demo? <laughs>
Dulu.
Give me a minute of your time and I will show you how to use the wiper.
Halo?
Nasa Pilipinas. Ay, kababalik mo lang?
Oo, paki ano na lang nga, paki-cash out mamaya naiihi ako.
Oo. Mm.
Nasaan yung driver na
A few moments later.
Yung kasamahan kong Indonesia gumawa ng cake. Tapos, dadalhin to namin sa kapatid ng boss ko. Kaso mo, hindi pantay yung pagkakagawa niya. Kaya, gagawa natin ng remedyo. Yun. Yan. Okay na. Ganda ng tingnan. Mars, saan galing yung bibigay mo sa akin sandwich?
Ewan ko, nakita ko lang dun. Halika na, nagbabasa ako ng comment dun sa nag-suicide na kwan eh, nasikat.
O, sige, sige, sige. Ano to? Anong sandwich? Ay, shawarma to, Mars. Ano to?
Mars, paano ba to? Sasagad ko na para madali.
Kasi dyan pa. Arte-arte mo.
Ay, syempre, ano ka ba? Ba't parang wala ba talaga tong ilaw, Mars? Sindi na yan?
Pag sumindi yan,
Hindi daw kasi pwede sa microwave yan. Basta may tinapay. Ano ka ba? Ayan, meron palang blue. O, anong nangyari, Mars? Anong balita?
eh di namatay. forty-two years old yung sikat mo.
Sino? forty-two?
Oo. Nagbigti.
Eh, bakit, Mars? Ano naman?
Depression! May pabidyo-video.
<laughs>
Talaga mo, dakkel ti ubit mo. Isip ko.
Hoy, nag-Ilocano ka na naman, ha?
Uy, ano to, dadaling. Dumating sana si Sir, bigay natin doon sa kabila.
Ay! Hindi! Ano, ah, ibigay mo sa akin, padala mo sa akin, dalhin ko doon. Uy, sabi ni ate, doon ka na raman ng halian, Mars.
Di na.
Ano masasabi mo?
Di na. Baka tawagan na naman ako ni Sir, nabibwisit na ako ng gano'n.
Naku, ikaw naman, masyado ka naman matampuhin.
Talaga, ma...
Pururot.
I, iniiyak ko na lang pag ginaganon nila ako.
Naku naman ito. Kaya masyado magtampo, Mars.
Asan ka, asan ka, asan ka? Bigyan mo akong cola. Kayang-kaya naman.
<laughs> Cola lang naman. Ikaw naman.
Kaya ngayon nga eh, ba't ganun yung kuwan, di ba? Ang pangit naman.
O, eh, ano pala. Hindi, wag mo kong bigyan ng cola.
Dati-dati naman na alam mo na pupunta ako dun eh.
Huwag ka na matampong pororot, Maring Ruby. O, ano, dadalhin kita sa ano?
Sa...
Tingnan ko kapag dumating na yung driver ng mga bata, dalhin kita sa, ano, embassy.
Oo, oh, hihingi ako ng pambili ng ng puto kay sir.
Paano ka hihingi?
Sir, pahingi ako ng pambiling snack pa.
Hmm, kanina lang, tatampo ka, tapos <laughs> ngayon, hihingi ako ng snack. Ikaw talaga, oh.
A few hours later.
Ah, expired la, mapi.
ما يشوف.
Les eh, alhin eh, inti awol syrup baden.
شوف كذا انت صار ماشي.
Ana mapi shu.
لا بشوف آه، لي تليفون.
Two, three. Dami ko na naman labahan. Nakikita po ba nyo yan? Tsaka, eto. Tsaka, eto. Lahat yan kasama sa collection nila. Nagbigay din ako para sikat din ang Pilipinas. <laughs> Yan, mga collections nila yan ng magnet sa refrigerator.
Ah, kahit saan bansa sila nagpupunta, bumibili sila ng tagi-isang magnet para remembrance. So, ending na naman po tayo ngayon sa video natin ngayong araw na to. So, please subscribe and share and like my video kung gusto niyo. So, kakain muna tayo. Bukas na naman tayo ng ref, kakain muna tayo. So, bukas po uli. Thank you po.